Kabanata anim na raan at apatnapu't isa. Kung hindi, mayroon siyang animnapung porsyento pa pagkakataong manalo. Higit pa rito, ang kanyang cultivation ay tumaas ng kaunti, at ang kalidad ng kanyang lakas ay tumaas ng husto. Kaya, tiwala siya na kaya niyang patayin ang salarin. Kumunot ang noo ni Sebastian at nag-isip bago sinabing, kung may nagligtas sa iyo noong mga oras na iyon ngunit napilitang makipagtalik sa iyo dahil nadroga ka at iyon lang ang paraan para ma-neutralize ito, ano ang gagawin mo sa kanya? Agad na napalitan ng matalim ang tingin ni Caitlin, at malamig niyang tinitigan si Sebastian. Ibig mong sabihin ikaw ang taong iyon. Kailangang aminin ni Sebastian na siya ay matalino. Sa loob ng isang segundo, nalaman na niya kung ano ang ibig niyang sabihin. Huminahon ka. Nagtatanong lang ako kung anong gagawin mo sa ganoong sitwasyon. Kung may nakipagtalik lang sa'yo para ma-neutralize ang aphrodisiac, anong gagawin mo sa kanya? Kung hindi siya ang may kasalanan at para lang mailigtas ako, hindi ko siya masisisi. In contrast, I'll be grateful to him, ani Caitlin. Gumaan ang loob ni Sebastian sa kanyang sagot, at dahil mismo sa maliit na pagbabago sa kanyang ekspresyon sigurado si Caitlin sa kanyang hula. Inabot niya ang leeg nito, malamig na kumikinang ang mga mata. Anong ginagawa mo? Matipid na tanong ni Sebastian na umiiwas sa atake niya. Gritting her teeth, Caitlin hissed, ikaw yung walang hiyang maniakis na sumire sa puri ko. Papatayin kita. Nababaliw ka na. Paano mo nasabing ako yon? Tanong ni Sebastian. Hindi ako maloloko ng ekspresyon mo. Siguro ako na ikaw ang kasuklam-suklam na maniakis na nagnakaw ng virginity ko. Paulit-ulit na sabi ni Caitlin sa nagngangalit na mga ngipin. Oo, nakipagtalik nga ako sa iyo, pero ginawa ko iyon para iligtas ka. Nagpasya si Sebastian na huwag nang itago ang katotohanan at ipinaliwanag niya, mali ka tungkol sa isang punto. Hindi ako isang kasuklam-suklam na pervert. Niligtas kita noong panahong iyon, ngunit napakalakas ng aphrodisiac na ang tanging paraan para ma-neutralize ito ay ang makipag-copulate. Kung hindi, mamamatay ka sa kusang pagkasunog. Wala akong pakialam sa tulong mo. Mas gugustuhin ko pang mamatay. Dumura si Caitlin, nagalit. Napangiti si Sebastian sa frustration. Ang hirap mong pagpaliwanagan. Kung hindi kita niligtas sa simula, sinamantala ka na ng matandang iyon.
Sa huli, pinagsamantalahan mo pa rin ako. Anong pinagkaiba nun? Naiinis na sabi ni Caitlin, pareho kayong mga ibon na may iisang balahibo. Puputukan ko kayong dalawa, o hindi mapawi ang paghihiganti sa aking puso. Naghanda siyang hampasin, ngunit dali-dali siyang pinigilan ni Sebastian. Sandali lang at hayaan mo akong makatapos. Iniligtas kita dahil naawa ako sa'yo. Bagamat hindi ko inaasahan na magpapasalamat ka, dapat hindi mo ako kamuhian, at least. Iba ang unang nagsimula, at ang may kasalanan ay ang matandang iyon. Bakit mo ako sinisisi sa halip? Nasaan ang matandang iyon? Tanong ni Caitlin. Pinatay ko siya, sagot ni Sebastian. Kalokohan yan. Grandmaster ang matandang yon, and you are way below his match. Hindi mo man lang pinag-isipan bago gumawa ng kasinungalingan. Ngumisi si Caitlin. It's your choice kung maniniwala ka o hindi, pero nagsasabi ako ng totoo. Dahil nakalabas na ang lahat, naramdaman ni Sebastian ang bigat sa kanyang balikat. Anuman, walang pagkakataon si Caitlin na patayin siya gamit ang kanyang mga kakayahan. Sinasabi mo na pinatay mo ang matandang iyon, kaya dapat kang maging malakas. Tingnan ko kung gaano ka kalakas, sabi niya, naghahanda sa pag-atake. Sa sandaling iyon, isang malaking ibon ang lumitaw sa kalangitan sa labas ng asol. Ang lapad ng pakpak ng ibon ay mahigit tatlumpung talampakan, at ito ay parang agila ngunit mas malaki. Ang matatalas na kuko nito ay katulad ng matutulis na mga espada, at mayroon itong napakatindi, nakakatakot na mga mata. Ang nakakaloka, may karga itong lalaking nakaputi sa likod. Tumayo ang lalaki habang nasa likod ang kamay, at sumasayaw sa hangin ang maitim niyang buhok. Sa kanyang sculpted cheekbones at deep-set eyes, para siyang isang hari na umaakyat mula sa langit. Mister Heartless. Nagulat si Caitlin nang makita ang lalaki. Kabanata anim na raan at apatnapu't dalawa. Mister Heartless. Malakas ba siya? Tanong ni Sebastian. Sumagot si Caitlin sa pang-aalipusta, tulad ng inaasahan, hindi alam ng isang pangkaraniwang tulad mo kung gaano kahusay si Mister Heartless. May walong mahuhusay na kabataan sa Starfire Empire. Lahat sila ay namumukod tangi at ang cream of the crop sa gitna ng mga nakababatang henerasyon. Ang kanilang paglilinang ay mataas, at kahit na ang isang mas matanda, malakas na mandirigma ay natatakot sa kanila. Si Mister Heartless ay nasa ikawalong ranggo, ngunit hindi mo dapat maliitin ang kanyang lakas.
Higit pa rito, siya ang scion ng pamilyang Olsen, ang numero unong pamilya sa katimugang rehiyon kung saan tayo naruroon. Tumango si Sebastian ng may pag-iisip. Napakalaki ng teritoryo ng Starfire Empire, at halos nahahati ito sa limang rehiyon: Hilaga, Timog, Silangan, Kanluran, at Gitna. Ang katimugang rehiyon ay ang pinakamahina, ngunit ang mga Olsens ay hindi dapat maliitin kung maaari nilang i-claim na sila ang numero unong pamilya sa Timog. Kung ikukumpara sa Netherworld Sect, mas malaki sila. Ang pangalan ni Mister Heartless ay Timothy Olsen, at binigyan siya ng mga tao ng palayaw na Mister Heartless, dahil sa kanyang kalupitan. Malinaw ang layunin ni Timothy, na nakasakay sa likod ng malaking ibon patungo kina Caitlin at Sebastian. Ang malaking ibon ay mukhang isang pinalaki na agila. Lumipad ito sa hangin sa napakabilis na bilis na nagdulot ng matinding pang-aapi, na para bang isang regular na tao ang nakaharap sa isang mandaragit na sumusugod sa kanila. Sa kabila ng pagiging Grandmaster, nagulat si Caitlin at nagmamadaling nagtago sa kagubatan. Dahil hindi sigurado sa lakas ng malaking ibon, umatras din si Sebastian sa kagubatan upang maglaro ito ng ligtas. Mga pitumpung talampakan sa ibabaw ng lupa, biglang huminto ang malaking ibon. Pagkatapos, tumalon si Timothy, nagsagawa ng pasulong na flip sa hangin, at matibay na lumapag sa lupa. Inikat niya ang kanyang mga mata kay Sebastian, hindi siya pinansin, at naglakad patungo kay Caitlin. M S Gardner, nagkita tayong muli. Bihirang ngumiti si Timothy, pero ngumiti ito sa kanya. Maaari ko bang tanungin kung ano ang nagdala sa iyo sa bakuran ng Netherworld Sect? Nag-aalalang tanong ni Caitlin. Tumawa ng mahina si Timothy at sumagot, paano kung sabihin ko sa iyo na nandito ako para hanapin ka? Ako. Paano kita matutulungan? Naguguluhan na tanong ni Caitlin. Isang beses lang niya nakilala si Timothy, at nangyari ito anim na buwan na ang nakararaan. Halos wala silang sinasabi sa isa't isa, kaya hindi niya alam kung bakit hinahanap siya nito. Nakangiting sinabi ni Timothy, nagkita tayo minsan sa isang auction anim na buwan na ang nakakaraan. Sa panahong iyon ay nakuha mo ang puso ko. Nitong nakaraang anim na buwan, lagi kitang napapanaginipan. Hindi nakatulong ang oras para makalimutan ka. Sa halip, mas lalong lumalim ang pananabik ko sa iyo. Kaya nga ako nagpunta para hanapin ka. Kumunot ang noo ni Caitlin. Mister Olsen, halos hindi natin kilala ang isa't isa. Hindi ba parang masyado kang nagpapadalos-dalos? Kalmado niyang sinabi, ako ay isang prangkang tao at hindi mahilig magpatalo tungkol sa bush.
Interesado ako sa iyo. Sumama ka sa akin. Salamat sa iyong pagsamba, ngunit wala akong nararamdaman para sa iyo, pagtanggi ni Caitlin. Bagamat namumukod tangi si Timothy, hindi kailangang umasa si Caitlin sa sino mang lalaki. Ngumiti ng malandi si Timothy. Missus Gardner, ikaw ang unang babaeng tumanggi sa akin. Habang ginagawa mo ito, lalo kitang nagugustuhan. Masisiguro ko sa'yo na walang babaeng kinaiinteresan ko ang nakatakas sa akin. Galit na galit si Caitlin. Mister Olsen, mabuti pang sumuko ka na ngayon. Hinding-hindi ako sasama sa'yo. Hindi ikaw ang magdedesisyon yan. Ang ngiti ni Timothy ay puno ng kumpiyansa. Anong balak mong gawin? Biglang naging maingat si Caitlin. Tumawa ng mahina si Timothy. Hihilingin ko ang kamay mo sa mga magulang mo. Sa tingin mo ba tatanggihan nila ako? Ano? Natigilan si Caitlin. Si Timothy ay isa sa walong mahuhusay na kabataan at ang supling ng pamilya Olsen. Kung hihilingin niya ang kanyang kamay sa pagpapakasal sa kanyang ama, tiyak na papayag siya. Wala akong nararamdaman para sa'yo, Mister Olsen. Hindi ka magiging masaya sa isang pilit na relasyon. Bakit mo ba ako pinapahirapan? Alam kong wala kang nararamdaman para sa akin ngayon, pero ayos lang. Kukunin ko muna ang katawan mo bago makuha ang puso mo, sabi ni Timothy. Dahil sa galit, nakita ni Caitlin si Sebastian, na aalis na sana, at may pumasok na ideya sa kanyang isipan. Mister Olsen, kinalulungkot ko na madidismaya ka lang. Ibinigay ko na ang katawan at puso ko sa kanya. Kabanata anim na raan at apatnapu't tatlo. Ano? Lumingon si Timothy sa direksyon ni Sebastian na may matalim na mga mata. Missus Gardner, huwag mong gawing biro ang iyong reputasyon. Mukha ba akong nagbibiro? Nakangiting tanong ni Caitlin. Ikinuyom ng mahigpit ang kanyang mga kamao, tumalon si Timothy sa tuktok ng mga puno, gumamit ng isang puno bilang leverage, at tumalon muli. Mabilis na pagbaril pasulong, mabilis at maliksi siya habang naglalakbay. Hoy ikaw, hawakan mo dyan. Sa isang pasulong na pitik, lumapag si Timothy hindi kalayuan kay Sebastian, dala ang matinding hangarin na pumatay. Bakit mo ako pinigilan? Tanong ni Sebastian. Umalis na siya nang magsimulang makipag-usap si Timothy kay Caitlin, kaya hindi niya narinig ang kanilang pag-uusap. Nakatulog ka ba kay Missus Gardner? Tanong ni Timothy, matalim na mata na nakatitig kay Sebastian. Ang tanong na ito ay napakahalaga sa kanya. Sa lahat ng mga taon na ito, marami na siyang nakilalang magagandang babae at hindi niya mabilang ang bilang ng mga babaeng gustong maging babae niya.
Marahil ay napakarami nila, hindi na siya interesado sa mga babae hanggang anim na buwan na ang nakalipas nang makilala niya si Caitlin nang nagkataon sa isang auction. Bagamat nakasuot ito ng belo, labis itong naakit sa kanya. Sa sandaling itinaas ng hangin ang kanyang saplot kahit na ilang segundo lang ay lubos siyang natigilan. Mula sa sandaling iyon, tahimik siyang sumumpa na kailangan niyang kunin si Caitlin para sa kanyang sarili. Pero ngayon, baka may nambugbog sa kanya dito, at hindi niya matanggap. Ang tanging pag-asa niya ngayon ay nagsisinungaling si Caitlin sa kanya. Ano ang kinalaman nito sa iyo? Sa halip ay tanong ni Sebastian. Nako kasi ang tingin ko sa kanya, malamig na sagot ni Timothy. Tumango si Sebastian. I'll tell you since you want to know. Yes, I did sleep with her, pero minsan lang naman. Ikaw ang humihingi nito. Biglang nawala ng gana si Timothy at inindayog ang braso. Hindi man lang niya matanggap na may humipo kay Caitlin, not to mention having sex with her. Ikaw ay isang pinnacle grandmaster. Nakita ni Sebastian ang kanyang cultivation level nang gumawa siya ng hakbang. Gaya ng inaasahan ng isa sa walong dakilang kabataan. Naabot na niya ang pinnacle grandmaster sa murang edad. Talagang maihahambing ang kanyang talento kay Caitlin. Umatake si Timothy dahil sa galit. Ang sampal ay hindi kapani-paniwalang nakakatakot at sapat na upang pumatay ng isang mandirigma sa isang iglap. Kahit na ang isang regular na Grandmaster ay mahihirapang labanan ito. Nang gusto ni Sebastian na maglunsad ng counterattack, isang matamis na amoy ang dumaloy, at sinangga siya ni Caitlin bago itinulak ang kanyang mga palad. Nagkaroon ng malakas na boom, at isang napakalaking enerhiya ang dumaloy sa lahat ng direksyon. Bawat lugar na nadaanan nito ay nagpadala ng alikabok na lumilipad sa hangin at nagpinta ng nakakatakot na eksena. Kasabay nito, napaatras si Caitlin ng napakalaking puwersa at napaatras. Umalis ka nga. Papatayin ko siya. Galit na galit na umungol si Timothy. Timothy Olsen, hindi ko hahayaang saktan mo siya, maliban na lang kung nasa ibabaw ng bangkay ko. Ang mga mata ni Caitlin ay determinado at hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pag-atras. Halos sumabog si Timothy sa sobrang galit, pinandilatan si Sebastian at malamig na sinabing, paano mo matatawag ang iyong sarili na lalaki sa pamamagitan ng pagtatago sa likod ng isang babae? Umalis ka rito kung may mga bola ka. Kung maaari kang umatake mula sa akin, hahayaan kita. Mabuhay! Kabanata anim na raan at apatnapu't apat. Pagkuha ng isang pares ng mga hakbang pasulong, sinabi ni Sebastian, ikaw si Timothy Olsen, hindi ba?
Mas mabuting huwag mo akong guluhin. Hindi ito makabubuti sa iyo. Papatayin kita. Galit na galit, gusto siyang salakayin muli ni Timothy. Minsan pa, pinagtanggol ni Caitlin si Sebastian at sinaway ito sa mahinang boses, tumahimik ka. Gusto mo na ba talagang mamatay? Di ba sabi mo gusto mo akong patayin kanina? Hindi ba natutupad ang wish mo ngayon na gusto niya akong patayin? Naguguluhan na tanong ni Sebastian. Sa akin ang buhay mo. Ako lang ang pwedeng pumatay sa'yo. At saka, may pakinabang ka sa akin ngayon. Gusto niyang hilingin ang kamay ko sa tatay ko, pero ayaw ko siyang pakasalan. Kaya, kailangan mong magpanggap kasama ko, sagot niya sa matigas na tono. Napagtanto ni Sebastian na ginagamit siya nito bilang dahilan. Umikot si Caitlin at hinarap si Timothy. Mister Olsen, nakita mo nang hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Babae na niya ako ngayon. Kaya, sumuko ka na. Walang kinalaman yan dito. Gusto kita, kaya sa akin ka lang. Hihingin ko ang kamay mo sa tatay mo, walang emosyong sabi ni Timothy. Pick, Caitlin repeated, Mister Olsen, nilinaw ko na sa kanya na ako. Galit na nakipagtalo si Timothy, oo, galit ako dito, pero gusto pa rin kita. Nagngangalit si Caitlin sa galit. Malamig na sabi ni Timothy kay Sebastian, palalampasan ko ang ginawa mo para kay Caitlin. Mabuti pang umalis ka na dito. Kapag sumulpot ka ulit sa tabi ni Caitlin, sisiguraduhin ko na magiging kalunos-lunos ang pagkamatay mo. Noong una, gusto siyang baliwalain ni Sebastian, ngunit nagalit siya sa kanyang pagpupursige, at hinawakan niya si Caitlin sa baywang. Magkahalong pagtataka at galit si Caitlin. Sa kabila noon, kailangan niyang pigilan ang kanyang init ng ulo, na nag-aalala na baka makita ni Timothy ang kanilang ginawa. Bitawan mo siya. Ang tanawin sa tagpong ito ay nagpasiklab sa galit ni Timothy. Umpisa pa lang, nagalit na siya, at ang pagyakap ni Sebastian kay Caitlin sa harap niya ay tahasang pang-aasar sa kanya. Ngumisi si Sebastian. Babae ko siya, kaya ko siyang yakapin anumang oras na gusto ko. Hindi lang yon, maghahalo kami ng kama ngayong gabi. Sa susunod na taon, magkakaanak siya sa akin. Arg, papatayin kita. Hindi na napigilan ni Timothy ang kanyang galit at sinugod si Sebastian matapos siyang sumigaw, nag-aalab ang kanyang hangarin sa pagpatay. You'll be the death of me. Umalis ka na habang pinipigilan ko siya, sabi ni Caitlin, na tinabihan si Sebastian. Pagkatapos, binunot niya ang kanyang espada at sumugod kay Timothy.
Pagkatapos ng dual cultivation kasama si Sebastian, ang cultivation ni Caitlin ay umabot sa middle stage Grandmaster, at ang kalidad ng kanyang enerhiya ay tumaas din sa ibang level. Sa pamamagitan nito, makakalaban niya ang isang late stage na Grandmaster. Sa kabila nito, si Timothy ay isang pinnacle Grandmaster. Kahit walang armas, madali niya itong madaig. Gayunpaman, nagulat si Timothy. Mayroong walong mahuhusay na kabataan at apat na magagaling na babae sa mga nakababatang henerasyon sa Starfire Empire. Ang labindalawang taong ito ay karaniwang ang pinakamataas na kasanayan sa kanilang henerasyon sa loob ng bansa. Si Caitlin ay hindi isa sa apat na magagaling na babae, ngunit ang kanyang lakas ay wala sa kanyang inaasahan. Bagamat hindi siya kasing lakas niya, hindi siya ganoon kalayo. Ang ikinagulat niya. eighteen years old pa lang si Caitlin, mas bata sa kanya ng sampung taon. Gaano siya katatag kapag naabot niya ang kanyang edad? Samantala, hindi naman talaga umalis si Sebastian at sa halip ay nagtago sa likod ng isang puno. Dahil sa kanyang lakas, si Timothy ay isa lamang langgam sa kanyang paningin, at madali niya itong mapatay sa isang sampal. Ang dahilan kung bakit hindi niya ginawa ito ay dahil nakita niyang kawili-wili si Caitlin. Paulit-ulit niyang sinisigawan na papatayin niya ito, ngunit kapag nasa panganib siya, lagi niya itong pinoprotektahan. Ang pag-uugaling ito ay ikinatuwa ni Sebastian bilang kawili-wili. Nang makitang hindi kayang talunin ni Caitlin si Timothy, sinira ni Sebastian ang isang sanga, itinutok ito kay Timothy, at inihagis ito. Dahil sa lakas at espiritual na enerhiya, ang sanga ay bumaril sa himpapawid tulad ng isang palaso na tumatalbog sa isang busog. Sa isang shush, tumakbo ito patungo kay Timothy. Gulat na gulat na gustong umiwas ni Timothy ngunit napakabilis ng takbo ng sanga. Dahil sa gulat ay sinubukan niyang pigilan ito gamit ang kanyang palad. May maliit na pop, at ang sanga ay tumusok mismo sa kanyang palad. Pagkatapos, dumating ang isang malakas na putok, at ang sanga ay tumigil lamang pagkatapos tumagos sa isang malaking puno. Ah! Kabanata anim na raan at apatnapu't lima. Napasigaw si Timothy sa sakit at lumingon sa direksyon kung saan nanggaling ang sanga. Puno ng galit ang kanyang mga mata habang nagtanong, sino ang tumambanggan sa akin? Puro puno lang ang nakikita, at walang tao. Galit at nabigla, alam ni Timothy na malakas ang umatake. Ang isang tao na maaaring tumusok sa pamamagitan ng kanyang palad at pagkatapos ay isang puno na may sanga ay dapat na isang banal na Grandmaster. Kaya naman, dali-dali niyang pinatawag ang kanyang sinakyan Hurricane Eagle. Nang dumating ang Hurricane Eagle, nagmamadali siyang tumalon dito at nakatakas.
Nakahinga ng maluwag si Caitlin at yumoko, sinabing, "Salamat sa tulong mo, sir. Please step out para makapagpasalamat ako sa iyo ng personal." Malinaw, hindi siya makakatanggap ng sagot. Sa sandaling iyon, lumabas si Sebastian sa kagubatan sa tabi niya. Sa pag-iisip na ang nakatagong eksperto ay nagbunyag ng kanilang sarili, umikot-ikot si Caitlin at natagpuan na lang si Sebastian. Ikaw pala. Bakit nandito ka pa? Hindi mo ba ako hiniling na maging dahilan mo? Hindi ako pwedeng umalis ng ganon-ganon lang, sabi ni Sebastian. Hindi ka ba natatakot na papatayin kita? Delikadong sabi ni Caitlin. Nakangiting umiling si Sebastian. Papatayin mo na sana ako kung gusto mo. Bakit ka naghintay hanggang ngayon? May gamit ka pa kasi. Kapag nawalan ka ng halaga, papatayin kita, malamig na sabi niya. Walang sabi-sabing ngumiti si Sebastian. Sa wakas, napagtanto niya na si Caitlin ay isang mabait na tao. Siya ay matigas sa labas ngunit malambot sa loob. Kahit na paulit-ulit niyang sinasabi na papatayin niya ito, hindi niya sinasadya. Babalik ako sa sekta. Huwag mong kalimutan ang pangako mo kanina na tutulungan akong hanapin ang matandang iyon sa loob ng isang buwan. Kung hindi mo magawa, I swear I'll kill you, sabi ni Caitlin at umalis. Hanon, pigil ni Sebastian sa kanya. Ano pa? Tanong niya, tumingin pabalik sa kanya. Marunong ka bang umalis sa mundong ito? Pakiusap ni Sebastian. Bukod sa advanced na diskarte sa ikatlong yugto, ito ay kasalukuyang isa pang malaking alalahanin niya. Maraming tao ang naghihintay sa kanya, at tiyak na nag-aalala sila dahil matagal na siyang nawawala. Kailangan niyang mahanap ang daan pabalik sa lalong madaling panahon. Umalis sa mundong ito. Nasusulat ang pagkalito sa buong mukha ni Caitlin. I have no idea what you're talking about. Pupunta ako ngayon kung wala ng iba. Tumango si Sebastian at umalis na rin sa lugar dahil naramdaman niya ang mabilis na pagpunta ng mga tao dito. Sila ay dapat na mga eksperto mula sa Netherworld Sect na nakarinig ng mga tunog ng labanan mula kanina. Nagplano siyang maglakbay sa Holton at alamin mula sa ilan pang mga tao ang tungkol sa mga paraan upang lisanin ang mundong ito. Lingid sa kanyang kaalaman, may isang binata na umaakay sa grupo ng mga tao sa bahay ni Jenna. Ang pangalan niya ay Sean Knott, pamangkin ni Martin at pinsan ni Heather.
Sa isang malakas na putok, sinipa at sinira ni Sean ang kahoy na pinto bago agresibong nagmarcha papasok sa bakuran. Sebastian Wilder, lumabas ka dito. Nagmamadaling lumabas sina Jenna at Fresia matapos marinig ang kaguluhan. Sino ka? Bumuka ang bibig ni Sean para magsalita, ngunit bigla niyang nakita si Fresia at nabigla siya sa kagandahan nito. What a gorgeous woman! Asawa ka ba ni Sebastian Wilder? Oo. Kilala mo ba ang asawa ko? Tanong ni Fresia. Damn it. Ang swerte talaga ng bastos na yun sa napakagandang babae. Bakas sa mukha ni Sean ang selos. Nasaan si Sebastian Wilder? Ilabas mo siya dito ngayon. Bumalik na sa sekta ang asawa ko. Bakit mo siya hinahanap? Maingat na tanong ni Fresia. Malamig na tumawa si Sean. Mukhang hindi pa siya umuuwi. I don't think you've heard yet that Wilder has kicked out of Netherworld Sect because he had cheated in the assessment. Ano? Natigilan sina Fresia at Jenna. Smirking coldly, Sean added, that bastard bullied my sister and has done a heinous crime. As his family members, you're obliged to bear the punishment for him. Baliin ang mga paa ng matandang babae at saluhin ang kagandahan. Mamaya, hahanap tayo ng lugar para magsaya.